Ibig sabihin, ayon sa Biblia, ang pagkain ng karne ng baboy, ito ay karumal-dumal sa isang Kristiyano. Kasi sa amin mga Muslim, hindi kami kumakain ng karne ng baboy sapagkat ito ay pinagbabawal, haram. At isa sa dahilan kung bakit naging haram, sapagkat ito ay madumi. At yun din po ang sinabi sa Biblia. So ngayon po, mga kapatid, meron po tayong napiling paksa sa oras na ito sapagkat marami sa mga kapatid natin na hindi Muslim na sila ay nagtatanong sa atin kung bakit nga ba ipinagbabawal sa isang Muslim ang pagkain ng karne ng baboy. So inshallah, sa pahintulot ng ating Panginoon na si Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasagutin po natin ang katanungan na yan kung bakit nga ba ipinagbabawal sa isang Muslim o hindi lang Muslim, maski ang isang Kristiyano, ang pagkain ng karne ng baboy, at yan ay sasagutin natin ayon sa Biblia. Sapagkat sa Quran, kung ito ay sasagutin natin sa pananampalatayang Islam, ay wala nang pag-alinlangan na ang pagkain ng karne ng baboy ay tinatawag ito sa amin na haram. Ang ibig sabihin ay ipinagbabawal sa isang Muslim. Pero sa pagkakataon na ito, mga kapatid, sasagutin natin ang katanungan na ito base sa Biblia. At babanggitin natin ang mga talata sa Biblia na kung saan nagpapatunay na ang pagkain ng karne ng baboy, ito ay matinding ipinagbabawal sa isang tao, lalong-lalo na kung ikaw ay Kristiyano. At bago natin sasagutin, mga kapatid, meron po tayong papanoorin na video at ito ay makakatulong sa kasagutan sa katanungan na ito kung bakit ipinagbabawal ang pagkain ng karne ng baboy. So panoorin muna natin ang video na ito, then after that ay magbibigay tayo ng paliwanag ayon sa Biblia kung bakit nga ba ipinagbabawal ang pagkain ng karne ng baboy. Ayan, so ito ay isang experiment ng doktor. Hindi natin alam yung mismong pangalan ng doktor na ito. Nagkaroon siya ng experiment. Kumuha siya ng karne ng baboy, nilagay niya sa glass, tapos inipit niya sa dulo, magkabilaan, at nilagay niya sa microscope. Ayan. So, tinitignan dito kung ano ba ang meron sa laman ng baboy. So, ito nga. So, ang laman niya ay meron siyang mga bilog-bilog. Yan yung nakita ng doktor doon sa mismong laman ng baboy. And then after that ay nagkaroon siya ng examination dito sa karne ng baboy kung ano ba talaga ang meron sa karne ng baboy. Nakaka-curious naman talaga, no? So, ang ginawa ni Doc ay giniling niya. Giniling na yung karne ng baboy. Kaya sa mga mahilig sa giniling na baboy, panoorin yung video nito, makakatulong sa inyo. Tapos nilagay niya sa bote at may dagdag na tubig. Okay, pinainit. Ayan. Tapos, nung mainit na, nilabas niya.
Yan, sasalain niya. I-screen niya yung pinakuluan ng karne ng baboy. Tubig lang. Tubig lang, mga kapatid, yung kukunin nitong doc na ito. Okay, wala pa yung karne, ha. Tubig lang ng karne ng baboy. Yung ginawa niyang experiment. Kasi nga nakita niya doon sa mismong karne may mga bilog-bilog. Ito na. So, nag-drop siya. And magda-drop siya ng tubig. Yan, karne, tubig lang yan, ha. Ilang patak ng tubig ng karne ng baboy. Tapos, anong gagawin ni Doc? Yan, tinakpan niya ulit. Tapos ilalagay sa microscope. Ayan. So ito ang kanyang nakita. Panoorin natin. Ayan na. Ano bang meron sa baboy? Ayan. So kita nyo? Yan ang meron sa baboy. Yan ang dahilan kung bakit sinabi sa Biblia na ang karne ng baboy ay madumi. Ayan, tubig pa lang yan, mga kapatid, ha. Wala pa diyan yung mismong karne niya. Paano pa kaya kung yung mismong karne ng baboy? Tubig nga lang yan eh. So dito natin unang mababasa yung talata sa Biblia na kung saan ito ay nagsasabi na ang pagkain ng karne ng baboy, ito ay ipinagbabawal sa isang tao. So dito tayo sa Leviticus 11, talatang 7. Ano po bang nakalagay dito? Ganito po ang mababasa natin. Ang baboy, biyak na ang kuko, ngunit hindi naman ngumunguya ng pagkain mula sa sikmura. Kaya hindi ito dapat kainin. Ayan. Dito mismo nakalagay sa Old Testament. Pag ikaw ay totoong naniniwala sa Biblia, sa Old Testament, dapat sundin mo ito kapag Kristiyano ka. Nakalagay mismo dito sa Biblia na bawal kainin ng isang tao. So dito sa Isaiah 65, verse 4, talatang 4, ganito po ang ating mababasa. Ang sabi po dito, pagsapit ng gabi, pumupunta sila sa libingan. Ang sinasangguni ay mga espiritu ng mga namatay. Sila'y kumakain ng karne ng baboy na karumal-dumal. Mismo na binanggit yung salitang karumal-dumal, mga kapatid. Ibig sabihin, ayon sa Biblia, ang pagkain ng karne ng baboy, ito ay karumal-dumal sa isang Kristiyano. Kasi sa amin mga Muslim, hindi kami kumakain ng karne ng baboy sapagkat ito ay pinagbabawal, haram. At isa sa dahilan kung bakit naging haram, sapagkat ito ay madumi. At yun din po ang sinabi sa Biblia. Bilang ikaw na Kristiyano, alin ba dito ang susundin mo? Yung lumang tipan o bagong tipan? Kasi kung naniniwala ka sa lumang tipan, malinaw na sinabi sa lumang tipan ng pagkain ng baboy, ito ay pinagbabawal sa isang Kristiyano.
At pagdating naman ng bagong tipan, pinahintulutan na dahil nilinis daw ng Diyos at hindi nakakapagpaparumi sa isang tao ang pagkain niya ng anumang bagay, kundi mismo sa kanyang nakakapagparumi sa kanya at hindi yung pagkain ng karne ng baboy. So maaari ba yun? Maaari bang baguhin ng Diyos ang kautusan na naunang itinalaga bago pa ang bagong tipan? Meron pong talata sa Biblia, mga kapatid, na kung saan ito ay magsasabi na hindi na parito ang bagong tipan upang baguhin ang lumang tipan, kundi mas lalong pagtibayin. Basahin po natin, mga kapatid. Dito po sa Matthew 5, verse 17 to 19. So ganito po ang ating mababasa dito, mga kapatid. Ang sabi po dito, ito ay turo tungkol sa kautusan. Verse 17, "Huwag ninyong akalain na parito ako upang pawalang bisa ang kautusan at ang aral ng mga propeta. Naparito ako hindi upang pawalang bisa kundi para ipaliwanag at ganapin ang mga iyon." So napakalinaw dito sa bagong tipan, mga kapatid. Kaya pala nagkaroon ng bagong tipan, hindi upang ipawalang bisa kung ano yung naunang kautusan sa mga propeta, kundi mas lalong pagtibayin, ganapin ang batas na yon. O sinabi sa lumang tipan na bawal ang karne ng baboy. Diba? Ipinagbabawal ng Diyos sa mga naunang propeta. At sinabi na mismo dito sa bagong tipan, kaya nagkaroon ng bagong tipan para ma-fulfill yung mga naunang kautusan sa lumang tipan.